from Vice President Lenny to talk about what we talked about. Pero ito lang yung gusto ko sabihin din sa mga tao. Hindi pa dahil kasi hindi alam ng mga tao or walang picture na lumalabas ay hindi ko ginagawa. Isa sa mga tasks na nilista para sa akin dito sa Office of the Vice President uh, is to visit former vice presidents doon sa mga uh, residences nila. Ang una kong nabisita, siyempre, hindi alam ng mga tao kasi wala namang lumabas na picture, but um, mag-excuse lang ako sa family, um, binisita ko si former Chafisto Gingona, former Vice President uh, Chafisto Gingona sa bahay nila. So I was uh, welcomed there by the family, nakausap din kami ni Sir. And then, next was uh, former Vice President Erap Estrada, binisita ko din sa bahay niya. Um, Anong purpose ng pagbibisita ko? Nagpapakilala ako sa kanila. Nagsasabi ako na ako yung uh, vice president at sinasabihan namin sila as former vice presidents we owe it to them na kung may kailangan sila, susuportahan namin sila yung opisina ng OVP and we invite them to lend us memorabilia para sa office of the vice president museum. So binisita ko Uh, si former President uh, Erna Pestrada sa bahay niya. Binisita ko si former Vice President uh, Gloria Macapagal Arroyo sa bahay niya. And then ngayon, I had the um, opportunity to visit uh, Vice President uh, Robredo sa bahay niya. So dalawa na lang, and I still have four years to go um, um, dalawa na lang ang hindi ko pa nabibisita sa bahay nila. Si former VP Binay and former VP uh, De Castro. Hello? yes, yes. Ma'am, uh, yung comment niyo po dun sa sinabi po ni uh, uh, spokesperson ni Vice President Lenny na si Sir Barry na feel nila nagamit po sila, nagamit po ninyo sila. Uh, hindi ko nasasagutin si Barry kung meron akong sasagutin dito lang ako sa taas uh, si Vice President Leni or si President Marcos or si Santiago or si Martin Romualdez yeah. For clarification ma'am you meeting with uh, Vice President Leni uh, was it planned po or uh, hindi planado yung pagpunta po natin doon Um di ko sasagutin yung details kasi I understand hindi din nagsasabi ng detalye si VP Lenny. Pero i-confirm ko na nandun ako nag, uh, sa bahay niya. Uh, uh follow up. Hello. Let me see. Uh, can you confirm that, uh, uh, I mean, the camp of uh, former Vice President Lenny said na it was uh, more on personal, nothing political naman daw. Can you confirm na it was uh, more on political, uh, more on personal conversation lang and not in political? Siguro, no, as uh, she's more senior than me kasi nauna siyang maging vice president sa akin. <laughs> Uh, kung meron nang dapat magsalita, siguro dapat si Vice President Leni yun kasi bahay niya yun and uh, siya yung binisita. So napaka-assuming ko naman kung ako yung magkukwento, ako na nga yung bisita, ako pa yung madaldal. So kung si Vice President Leni Robredo ay walang sinasabi, respetuhin natin kung ano yung gusto niya.